Magandang tanghali mga guys. Nandito nga tayo guys sa isang farm na G P, G P E farm guys na Ibrio. Nandito kayo tayo guys ngayon sa kanilang farm. So guys, pinayagan tayo na magkuha ng video about sa kanilang mga manok guys. So guys, ito ngayon guys, papakita ko sa inyo guys. Yan, yan kanilang itlog guys, yan. Hmm. Yan ang kanilang itlog ngayon guys, yan. So guys, ito ngayon ang kanilang manok guys, yan. So guys, napakalawak niya guys hanggang dulo, napakadaming manok. So guys, ang ating ano ngayon guys, video. So guys, ibabahagi ko naman sa inyo guys yung ginagawa din ni guys sa farm ng mga manok about sa pagpapaitlog, sa ginagawa ng tao, tao din ni guys sa kanilang manukan. So guys, so yung kanilang manok guys, yan. So guys, ito nga ay kanilang patuka, yan. Yan nga guys, nandito tayo sa G P Farm. Ay dito tayo muna guys magba-vlog about sa ginagawa nila. So ang tawag din ni guys sa ating nakikita nga rin guys, yan. Yan yung guys, ang tawag diyan guys ay conveyor. So conveyor guys, so ang tawag diyan guys, automatic feeder. So guys, dito guys ni kina nilalagay ang feeds diyan magkabilaan. Para guys, itutulak mo na lang guys pag magbibigay ng feeds. So ganito guys, yan, ilalagay mo yan guys dyan, yan. Saka diyan guys, saka mo itutulak ngayon guys papuntang dulo. So hindi ka na guys mahihirapan guys magpatuka ng manok. So ato ang tawag diyan guys ay automatic feeder. Yan. So ngayon naman guys, ito ang kanila naman painuman guys, yan. Ito. Nakikita nyo guys, kulay mga pula. Yan guys ay ano, cup drinker ang tawag diyan guys. So automatic yan guys, cup drinker na yan guys. So guys, ito guys, so tinutuka lang yan ng manok, lalabas na guys ang tubig. Yan guys, ayan. Yan guys, nilalabas ng tubig guys. Tutukay lang ng manok yan guys, makakain naman sila. Automatic nipple drinker ang tawag diyan guys. Hanggang sa dulo yan guys. So yun na nga guys, sasabi ko sa inyo, di gat nagbablog ka tayo kagabi na baka tayo makapasyal ngayon din sa farm ng mga manok. So guys, ito ang ginagawa ng mga tauhan din eh. So pagdating guys ng alas nuwebe ng alas nuwebe ng umaga, so mamumulot na sila ng itlog guys. So yan guys, napakadaming itlog oh. Yan guys, ayan. Dami guys itlog. So guys, papasyal ko kayo din sa manukan ng G P A Farm. Yan guys, yan. So kalalaki ng itlog nila guys, ng mga manok nila guys. So yan, ang lalaki ng itlog guys. Oh. Hmm. Sariwang sariwa guys, first egg ang ating matitikman dito sa farm ng mga manukan guys. Araw-araw guys sila nangingitlog.
Ayan guys, so lalaki ng itlog guys. So, hmm. Guys, hanggang dulo tayo guys. Tingnan natin. Oh. Papasyal ko kayo. So ang pagpatuka pala din guys, ako na rin ang magbabahagi sa inyo guys. Pagpapatuka dito guys sa manok na ito guys, dalawang beses lang guys, isang araw. So mamaya guys, tatanungin natin yung nag-aalaga din eh, kung ano yung kanyang mga ginagawa about din sa manukan. Kasi ako guys, kung hindi nyo na hindi nyo guys na itatanong sa akin, ako guys eh madaming kaalaman guys sa pag-aalaga ng manok. Kasi guys, sa totoo lang guys, dati tayo, dati ako guys na farm manager ng manukan guys. Alam natin kung paano magbigay ng gamot. Alam natin guys kung ano yung nararamdaman nilang sakit. Kaya natin guys magbiyak ng manok. Alam natin yung sakit ng manok pag biniyak natin. Ayan guys, oh, kanilang mga manok guys, ang lalaki oh. Hmm. Ayan guys, oh, ayan. Nahingi na sila guys ng patuka. Ayan. Ayan guys. Oh. Ah, pasalamat tayo guys sa may-ari ng farm at tayo'y pinayagan na magpapag-video din sa manok. Ayan guys, so daming itlog ano guys. Ayan. Ayan, dito na tayo guys sa dulo. Hmm. Ayan guys, oh. Wow, ang lawak naman guys, ano, ang ganda ng manukan guys, napakaliwalas. Ayan guys, nandito tayo sa dulo guys, oh. Ayan guys, may, may baka. Ayan guys. So ito guys, kanilang building na ito guys, tatlong butas ito guys. Ayan. Dito naman tayo guys sa kabilang butas. Ayan. Ito guys yung pantatlong butas nila guys. Ayan. Dito naman guys sa dulo, ito yung mga paawasan guys ng tubig tuwing hapon. Ang ginagawa dito guys, pag sa umaga, nakasara yan guys. Pag sa gabi guys, at papatay ng ilaw, binubuksan yan guys para yung tubig na na-stock guys sa, din sa tubo, may pa us-us natin guys para hindi siya napapanisan at kinabukasan panibagong tubig uli guys ang mainom ng ating mga manok. Yan guys, um, ito naman guys sa kabilang butas guys, yan. Oh. Mm. Yan. So guys, dito tayo guys dadaan sa gitna para guys naman eh makita ninyo yan. Oh, daming itlog guys ano. Mm. Yan. So tingin ko guys, ang manok dito guys nila guys, luman ito guys. Yung luman guys, malalaki ang itlog. So malalaki din guys ang pagkamanok. Hmm.
Yan guys, napakaliwalas ng kanilang building ano guys, oh. Yan. Pag ganito guys ang alaga natin, napakainam ganang hindi na tayo guys magpapatuka ng mano-mano, hindi na tayo guys magpapainom sa kanila ng tubig sa ano. So naka cup drinker sila guys, naka automatic painom, tutuka na lang yung mga manok guys, lalabas yung tubig. So ganito guys, oh, isipin natin na, tingnan mo guys, oh, yan. Yan guys ay may nipple drinker. Pag ginalaw yan guys ng manok ganyan, pag tinuka yan guys, naglalabas guys ng tubig. Oh, yan oh. Wow, yan guys, tubig na. Yan. Kaya guys, ito lang dito ang trabaho sa farm. Pero talaga guys, nakakapagod. Ang unang-una guys na nakakapagod dito guys sa farm, yung guys pagbababa ng feeds. Sa lahat na guys, yung pagbababa ng feeds. Yung pamumulot guys ng itlog, wala yan guys. Napakamadali lang pulutin ng itlog. Saka yung pagpapatuka guys, napakamadali lang nun. Ang pinakamahirap lang dito guys, yung pagbababa ng feeds araw-araw. Kasi guys, araw-araw ang nagbababa sila dito ng feeds. Hindi tulad dun sa farm natin, sa baboy, isang linggo ako isang beses lang magbaba ng feeds. Dito guys, sa kanila, isang araw. Araw-araw sila guys, nagbababa. So guys, yung may bata yung guys, nandito yung nag-aalaga guys ng manok. Ta i-interviewin din natin guys kung ano yung ginagawa nila. So guys, yung nandini guys, mag-asawa. Mag-asawa din yung guys ang ating nag-aalaga ng manok na ito guys. So may baby girl sila dito guys na kasama. Kasama nila yung kanilang isang anak na babae. Na ano, yan guys, oh, napakaganda ng kanilang manok ano guys. Ah, napakaliwalas. So yun naman tangki nila guys, yan sa taas. Alam mo guys, napakailinis, napaka ano ng tubig, napakaliwalas. Kaya guys, napakaganda ng manok at napakalalaki ng itlog ng kanilang manok. Yan guys, oh. Yan guys, oh, yan. At sa gitna tayo dumaan guys ng ating video ngayon. So dito guys, oh, ang namumulot lang guys, yung asawa lang ng ano guys, ang namumulot, yan oh, yan si ate lang ang namumulot guys ng itlog, oh. So guys, meron sila ngayong tinatawag na yan, pulutan ng itlog. Yan, diyan nila di kinakarga yung itlog para hindi na mahirapan guys magbinuhat-buhat. Hmm. Ganyan lang guys, ginagawa guys din sa farm. Napakaliwalas ng kanilang building at napaka ano ng hangin at ano, hindi masyadong mainit sa mga manok. Oh, yan guys, oh. Yan, tamo guys, babae lang guys ang namumulot din sa farm ng itlog. Kayang-kaya kasi guys, nakalagay guys sa conveyor ng itlogan guys na yan. Oh. Ang tawag diyan guys ay, pagkaalam ko guys ay carrier. Ang tawag diyan guys, karga ng itlog. Ayan, oh. Daming itlog guys, oh, napakalalaki. Ayan. Ano guys, yung itlog nila guys, oh. Ayan.
Yan guys, ang ginagawa din eh. Kasi yung baby girl nila guys, ang ganda yan, oh. Yan, kasama-sama nila guys dito. Namumulot ka din bibi ng itlog? Hindi. Dapat tinutulungan mo ang mama. Oh, tama guys, napakagandang bata na. Hmm. Kaway ikaw bibi, dali. Ayan oh, ang gandang bata oh. Yan, manang-mana sa kanyang mama. So guys, sila yung nag-aalaga dito sa building na ito. So guys, dalawang building ang inaalagaan nila. Pero kayang-kaya nila guys, kasama nila itong batang ito. Ayan guys, oh. Ang cute guys ng bata oh. Na, ang gandang babae. Manang-mana doon sa kanyang mama. Yan guys, oh, malayo na yung kanyang mama. Yung kanyang papa. Nasaan nga yung papa? Wala, bumaba. Ayun sa baba. Ano? Ah, guys, yung bata, ang cute na. Ah. Yan guys, kasama-sama nila dito sa farm pag namumulot. Ayan. Ah, yan guys, ano, napakaganda na kanilang building. Napakalinis. Yan guys, oh. Hmm. Kita naman nyo guys. Yan. Hmm. Yan yung ating conveyor kung tawagin, kargahan ng feeds para tinutulak lang, tinutulak lang yan guys pag nagpapatuka. Parang ganito guys, so itutulak mo lang guys ng ganyan. Oh. Yan. Yan, tinutulak lang yan guys. So nakalock. Tatanggalin natin sa lock guys. Yan, ganito lang guys, tinutulak lang guys. Oh, yan. Mm. Parang ganyan lang guys, oh, yan. Yan guys, tinutulak lang yan ganyan guys, oh, yan. Automatic na yan guys, naglalabas na siya ng feeds. Yan, naglalabas na siya guys ng feeds. Pero guys, yung ganyan mga conveyor guys, napakadelikado niyan guys sa mga bata. So pag ginagamit natin yan guys, dapat guys nilalak natin yan para hindi siya magalaw ng mga bata, para hindi siya maitulak kasi guys baka matumbahan at makatalon dito guys, yan. Makatalon guys dito sa release yung ating conveyor, tutumbahin guys, delikado sa bata, baka tayo matumbahan at maaksidente pa. Alam mo guys, yung mga manok ko, nagkagulo guys nung tinulak natin yung feeder. So lahat dito guys sa kanilang building, automatic guys, automatic yan, automatic. Ang tawag diyan guys, automatic feeder, automatic sa tubig, nipple drinker, automatic, at saka yung kanilang ano, yung kanilang B B. Ayan. Ayan. Ayan guys, yan lang guys ang video guys ngayon, ang ating vlog about sa manok. Ang pagpapatuka nito guys, nag nagigising sila guys ng alas kwatro ng madaling araw guys ang patuka. So ang ulit nito guys, alas dose na guys ng tanghali. So maghapon na yan guys, dalawang beses na patukain. So pamumulot naman ng itlog guys, alas diyes ng umaga bago alas tres ng hapon guys ang pulot ng itlog. Dalawang beses guys ang pulot ng itlog.
Ayan. So guys, yung kanilang building guys, oh, napakataas oh. Yan guys, ang pinapaka, pinakamahirap guys, yung pagba, pagbababa ng, ng pigs galing doon sa baba. So yun naman guys, yung itlog nila guys, oh. Ayan. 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 Ito guys, ang lalaki ng itlog guys, oh. Ayan, oh. Ang ganda guys ng itlog, napakalinis. Ayan. Ando na si ate guys, oh, namumulot, nalayo na. Yun lang guys, sa sunod na video ko na guys, update kayo, paki-follow guys at paki-subscribe para updated kayo guys sa susunod ko pang gagawin mga video about din sa mga manukan ng farm, about sa kahit anong manok man yan guys o baboy. Basta guys, bahagi din sa farm guys, gagawin natin ng vlog para maihatid namin sa inyo kung ano yung ginagawa natin dito sa farm sa araw-araw, kung ano yung ating bawat kilos, kung ano yung ating bawat mga galaw. Para guys, mapahatid naman namin sa inyo, na mapaabot namin sa inyo na ganito yung aming trabaho dito sa farm. Mahirap pero masaya. Kahit sasabihin na ganito lang kami, boy lang kami dito sa farm, o kaya ganyan, o ano pa man, sabihin ng iba. Pero guys, masaya kami sa trabaho namin guys kasi ito yung guys kinakabuhayan namin, binubuhay namin sa aming pamilya sa pang-araw-araw. Dito nabubuhay kami guys sa aming trabaho nito sa farm. So guys, napapasalamat din kami guys sa aming trabahong ito at napaka ayos naman at hindi naman siya masamang trabaho guys. Ayun guys, so yung bata guys, ano, ang cute. Ayan. Ayun nga guys, sabi ko sa inyo, sa bawat vlog ko guys, sana may mapulot kayong aral at may maitulong ako sa inyo na tip kung ano yung ginagawa din sa farm, about sa bawat araw-araw namin ginagawa. So guys, sana pag-ano pala nito guys, ang paggagamot sa manok, pwede guys magbigay ka ng vitamins o antibiotic. So, dalawang beses lang guys sa isang buwan. Ganyan guys sa manok, pwede na yun. Pero depende naman guys kung talaga yung manok natin ay mayroong nararamdaman. Pwede tayo magbigay ng antibiotic guys. Sa isang buwan guys, pwede ding dalawang beses lang. Yan guys, so yan. Hmm. Kaya guys, ito guys, ang maano ko lang sa inyo, nahingi ako ng ano sa inyo. Sana suportahan nyo guys itong aking YouTube channel. Para guys, may maitulong din ako sa inyong tip about din sa farm. Matulungan din nyo ako guys, para kung sakali swerte niyo ang ating YouTube channel na kumita, may maitustos ako sa aking mga anak sa pag-aaral guys.
Ito lang guys, buhay lang kami dito guys sa farm. So kaya ko to guys naggawa ng channel o YouTube channel para guys maibahagi sa inyo guys yung aming trabaho din sa loob ng farm para mapaabot sa inyo sa labas kung ano yung ginagawa namin dito sa loob na pang-araw-araw naming trabaho guys. Medyo talaga guys mahirap, so pagtsatsagaan lang guys kasi ito lang guys yung ating trabaho na kaya. At di man tayo guys makapag-apply sa mga opisina, gawa ng wala naman tayo guys mataas na pinag-aralan. So nagpapasalamat pa rin tayo guys, gawa ng may trabaho tayong maayos, nakaka ano tayo na maayos sa pamilya natin, nabubuhay natin sila, na hindi tayo guys kumukuha ng ano sa ibang tao na kung anong tulong. At least guys, nagagawa natin ng paraan na mabuhay guys na sarili nating sikap. Hello bibe, ang yung bibe, oh, ang cute ng bibe. Hmm. Oh, so paano guys? Hintayin natin si ate guys pagdating dito guys. Ano yung itlog. Ano? Titingnan natin kung ilan ang kanyang napulot. Ayan. Hmm. Ang layo na guys ni ate. Yun na sa dulo. Oh, tama guys, ah, ang layo na. Oh, ayan. Ganito lang guys ang trabaho din sa farm. Hmm. Hindi siya ano, yun guys, ililipat yung itlog ng mag-asawa. Yun guys, oh, dito naman sila guys sa kabila. Hmm. Oh, doon naman guys sila sa kabila mamumulot. Yan. Yan guys, napakalayo ano. Napakaliwalas ng farm. Ayan. Ikaw dito naman guys sa farm, sadya, sa farm guys ay sadyang hindi naalisan niya ng langaw. Sadyang ganyan na guys. Kaya guys, mapapa ano sa inyo, sana guys suportahan niyo ang aking YouTube channel, paki-subscribe guys, paki-follow, at saka pakipindot na rin ng bell button para up, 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 para guys, up, up, para guys ano kayo guys sa susunod ko pa guys na mga video. Up. Yun lang guys, masasabi ko guys, salamat at sana may maaral, may matutunan kayong aral about dito sa farm. Sana guys makatulong ako sa inyo at matulungan din niyo ako guys. Salamat.